Santos, huwag mo na hintayin pang matapos ang oras mo. Sabi mo na kay Mayor ang dapat niyang malaman. Santos!
Mayor, yung mga batang iniharap po namin sa inyo, <laughs> wala ho silang kasalanan. At tungkol ho sa pagkamatay ni Jake, siya ho may kasalanan nun. Kung sino man dapat sisihin. Ako, ganun pa man, humihingi akong tawad sa inyo. I'm sorry ho.
May bagong batch na in-check na mga darating. Ingatan sila. <laughs> Harry, alam ba kung bakit dapat sila ingatan? Hmm? Hmm. Milyones. Hmm. Milyones! <laughs> Milyones din ang darating sa atin! <laughs>
Boss, boss! Yung mga bagets, lumusob!
Mga ano ba hinihintay nyo? Sige na! Hey! Ikaw na bahala sa kanila!
Anong ibig sabihin?
Paano kasi nakita mong napakaganda at napakasexy niya, kaya ayun, ipinagtanggol mo yung babaeng yon.
Wala akong pinipili. Kaya babae o lalaki, bata o matanda, bakla o tomboy, basta't kailangan tulong ko, tutulungan ko.
Lulusot ka pa eh. Magsama kayong dalawa.
Big, saan pupunta? Ingat ka, ha?
Ingat!
Binibiro ka lang, eh.
Isipin mo, ganitong oras, asakali ka pa. Alam mo, bilib din ako sa mga magulang mo eh. Ibang klaseng laya ang binibigay sa'yo. Batang-bata ka pa, may kotse ka na. Eh, paano kung may mambasto sa'yo? May magawa ka kaya?
That won't happen to me. Alam mo, sa panahon ngayon, kailangan maging independent ka na rin. Hindi na uso yung mga like ka nasa bahay. Wala na yan. Tsaka, ay nako. Alam mo, kailangan ngayon, eh kailangan maging exposed ka na rin sa mundo. Hindi na pwede yung mga paanong effect-effect na yan. Tsaka, gone are the days na lagi ka na lang nasa bahay, yung mga babae nasa bahay. Tsaka unfair yun para sa amin ha, na kayo mga lalaki, walang ginawa kundi gabi-gabi nasa labas ng bahay. Samantalang kami, ano, lagi na lang nakapadlock sa bahay? No way!
Kayo talaga mayayaman, ibang klase talaga mga prinsipyo nyo. Hindi pwede sa akin yan. Basta ako gusto ko. Dalagang Pilipina. Hindi pwede sa akin mga ganggang na yan. Baka mamaya mag-gun down pa ako dyan eh.
Ganun ba si Bing? Ben, pinsan ko!
Pinsan mo ba yun?
Oo, si Caroline!
Sige, akong bahala. Walang problema.
Thank you! Kahit sa akin, okay lang. Okay lang, okay lang, okay lang.
Sandali! Sandali! Hindi sumasabi dyan. Halika.
Ben, parating na yung mga pulis.
Yan ang sinasabi ko kanina eh. Sige nga, umalis na nga kayo. Mamaya magkasala pa ako eh. Get out of my face!
Ben, I'll see you again.
Oh, Bing! Anong ginagawa mo rito?
Bravo! Napakagaling na abogado ng victims. Kumusta na ang boyfriend ng bayan? Alam mo, pinanganak ang yatang kalwete. Two-timer, three-timer, four-timer!